Let me go back to the Blue Ribbon issue, S P.
Mm.
Um, once um, uh, Senator Ping uh, takes again yung chairmanship of the Blue Ribbon, may usapan ba that after the flood control project, diretso sa farm to market and other issues, o stop na muna sa flood control?
Hindi, wala, walang stop yun. Tuloy pa rin yun. Tuloy na. Tuloy ang Blue Ribbon into other anomalous uh, transactions or any accountability of any public officers. That, that is precisely the reason that the Blue Ribbon is, uh, was created, uh, to look at the accountability of public officials.
And you talked about, you, you talked about that with Sen Ping and is okay with that, na tuloy-tuloy lang.
Tuloy. Yes, yes. Yes. Oo, yes. Tuloy-tuloy lang.
Last sa akin, S P. S P, nanganib ba talaga yung Senate presidency no before nag-resign as Blue Ribbon si Sen Ping? Kasi parang yun yung dating, S P, kasi maraming hindi na raw happy sa direction ng Blue Ribbon investigation.
Um, in all honesty, I did not think so. I was relying on the uh, the honesty also and the integrity of my colleagues. No, mas uh, meron ganung mga salita pero nanaig pa rin ako, tingin ko sa sa side na hindi, straight thinker sila eh. Straight thinkers yung mga colleagues ko eh. Ganun eh. Alam nila yung ano.
So Senator Ping did not resign to save the Senate presidency? Your
No, no, he did not. No. That was a well, idea of some some people.
Ah,
Sabi nila, it was a King's Gambit, di ba? Sabi nga nila.
ah, si Frank Drilon.
<laughs> Oo, siguro.
<laughs> His Gambit, tas Senator Frank.
Eh, wala, nangingiti lang kami ni Ping because uh, hindi naman. Eh, siguro, well, it could be, it could be an idea. But uh, as far as he was concerned during that time, he was frustrated. <laughs> That was the word, I think.
Irritated.
He was frustrated, irritated. But uh, then again, uh, later on, in the course of uh, our um, talks with the other people, eh, kita naman niya, ako, nakita naman niya na kailangan eh, kailangan pa rin. Importante, importante pa rin sa Blue Ribbon. At importante na pakinggan niya yung boses ng mga kasama namin at pakinggan niya ang boses ng publiko.
Thank you, S P. That's all for me.
Sa Blue Ribbon lang din po, nakausap po ba si Sen Pia? Kasi ang sabi niya po last time is um, tatanggapin niya rin naman daw po yung trabaho if ever na ibigay sa kanya yung Blue Ribbon.
Uh, the last time we talked was uh, during a caucus, a lunch caucus that we had.
The matter.
And um, well, she mentioned that she was open.
Ano, she mentioned something to that effect. That was about it. Pero uh, during that time, we we decided that the vice chairman take over muna, Senator Erwin Tulfo. That was what transpired.
Sa, sa sitwasyon po ngayon, you're confident naman po the election on November tenth, si Sen Ping ang bubuo ng majority.
Mm-mm. Yes, uh, yes.
Last na lang po. Nabanggit niyo po na tuloy-tuloy lang ang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Na-consider na rin po ba na i-invite na si former House Speaker Romualdez and Zaldy Co?
Uh, we will have to ask the, the committee itself or the chairman uh, later on. Uh, I cannot speak for them. Uh, but uh, I, I can assure you that the, the hearings and the investigation of the Blue Ribbon will be continuing, and it will not be confined to flood control. It will be uh, encompassing. Lahat ng accountability of public officials.
Thank you. Thank you, S P.
Ayan.
Yes.
Ay, oh.
Yes, good morning.
Yes, sir. Good morning.
May, may delay lang yan.
Good morning po, J C po ng Bombo Radyo.
J C. Oh.
S P, tanong ko lang, uh, may we know kung meron na po ba tayong target date ng uh, next hearing ng Blue Ribbon Committee po?
Wala pa eh. Um, meron na kaming target date ng Blue Ribbon meeting. Hindi hearing, meeting. Um, if we cannot do this, do it this Monday, this coming Monday, might be a few days after.
So probably S P,
That is the target. Meeting muna, meeting.
so probably S P mga November second week if I'm not mistaken. Parang yun yung sa last time na interview niyo po.
Hindi, baka a meeting lang. A meeting would be uh, before. Di ba, ha? Either before the end of the month or the first week of November is the latest. Sigurado meron kami ganun. Then we resume on November tenth, and uh, most probably uh, we will uh, ask uh, Senator Lacson to retake on November tenth. You know, but during the meetings, it, it will be, I'm sure it will be a sealed deal by that time. Uh,
So bali S P, sa next hearing, aside dun sa maanomalyang flood control projects, tuloy-tuloy na i-discuss na rin yung mga sa farm to market roads and uh, iba pang mga maanomalyang uh, proyekto ng gobyerno.
yes, correct. Correct. Yes.
Yun lang po.
Sir, ah, sugan ko lang tanong.
Humihingi ka ng interview kahapon. Ah. <laughs> Wala, busy ako eh.
Hindi yata kayo, sir.
Sorry, sorry.
Okay lang, sir.
Ah, sige.
Sir, ah, sugan ko lang yung tanong ni Ate Mayan. Ah, pagdating ng, pagbalik po ng session, confident naman kayo na yung leadership ah, nasa inyo pa rin po. Walang magbabago.
Yes, so, God, God willing, okay naman.
Hindi, kasi pag may session, mga proces, proyekto, nagkakaroon, gapangan eh.
Nung araw yon.
May, may nadidetect pang gapangan ngayon.
Nung araw yun, nung araw. <laughs>
Sir, uh, doon naman po sa, medyo dako lang sa ibang topic. Yung sa D P W H budget, ah, personally, ano yung nire-recommend nyo kung sakaling ah, talagang tutuluyan tapyasan, sa inyo magandang ililipat yung mga pondo?
Doon sa mga kung saan matindi ang pangangailangan, C H E D, DepEd, D O H. Yun, palagay ko. Doon, kung may mga matatapyasin at kailangan ilipat, yun, yun ang mga makikinabang dapat. Yun ang uh, tingin ko.
Thank you, sir.
At makikinabang din yun sa kabuuan. Dahil pwedeng mabawasan sa kabuuan kung enough na yung mailalagay sa departamento mga binanggit ko.
Thank you, sir.
Yes, sir.
Ito, tukso lang sa'yo, sir, ah, kasi sabi mo, one of the priority bills, yung amendments to the Universal Health Law.
Mm.
Wala kang kasalanan dito, but the twenty twenty-five budget, ginawang zero ang PhilHealth.
Mm.
Mangyayari na naman ba to?
Yeah. Hindi mangyayari yun. Hindi mangyayari yun. Dapat na, nagtagal ng D O H at saka PhilHealth.
So ano ba idea ng amendments to the Universal Health Care? Anong, bakit a-amend na naman? Huwag naman pakialaman ng Kongreso yung budget, gano'n.
Um, kung hindi ako nagkakamali, kasi nandun tayo sa, lampas na sa stage one eh, sa mid, nandun na sa medium eh, kung di ako, medium level eh.
Ang what?
Ang uh, Universal Healthcare Program eh. <clears throat> ang, <clears throat> ang gusto ng mga proponents namin is yan nga, iakyat na sa full Universal Healthcare Package natin na pareho sa mga ibang bansa.
Okay.
Na pagka nagkakasakit yung mga kababayan natin, hindi tayo walang dapat bayaran.
Zero billing sa mga ospital.
Oo, sa, sa overall, yun gusto natin.
Kung may pera, eh wala nga tayong pera, para utang nga eh.
Eh, kinu kinukurakot eh. Kung hindi kinukurakot, hindi tayo, hindi, dapat, hindi dapat kakukulangin ng pera eh.
Tapos, pag hindi makabaro, ano naman, sa taxes naman, tataasan na naman yung mga taxes.
Ay, hindi. Wala, hindi papayag tayo ng tax. Eh, yun nga yung pang, yun nga ang paninira ng mga basher sa akin eh. Tsaka ng mga fake news eh.
Oo nga, oo, yeah.
Tataas ko lang ang tax. Ano?
Eh, dito sa sa
Masisira ulo nila. Ibababa ko pa yung tax.
sa priority bills na walo, wala naman akong nakitang creation of new taxes eh.
<laughs> Wala, never.
Oo.
Ako, since nineteen ninety-two hanggang ngayon, basta tax ang pinag-usapan, ako. Ano ako dun eh.
Most unpopular move.
Oo, pero, pero ako, tax ano ako talaga. Uh, uh, anong tawag dito? Very, ako'y matino magbayad ng tax. Isa ako sa mga matataas malaki magbayad ng tax. Hindi ako, ano, hindi ako nadadaya at saka hindi ako nagtitipid pagbabayad ng tax.
Oo nga pala. Yes, sir.
Oo. Pero, hindi ko hayaang mata- mata- madagdagan ng tax ng mga kababayan natin.
Eh, kung ang pinakamaganda, kumolekta ka ng matino, yung kasalukuyang mga batas. Ano, yan to ha, subukan natin dahil ako nagagalingan ako doon sa commissioner ngayon ng B I R.
Oh, si Lumag.
Si Jun Lumagui. O, baka sakaling mas gumanda ang ano nila ngayon, ang uh, income ng gobyerno.
Yes. Oo.
O, sana husayan din ng B O C.
Oo.
Di ba? Para hindi tayo nakakaisip ng, hindi sila nakakaisip ng dadagdag ng tax. Dapat nga magbawas eh.
Oo.
Yung V A T, yung V A T, pag-aralan natin, gawin natin ten.
Oh, twelve percent ba? Naku, eh, di ba umiyak na nga si Finance Secretary Recto, siya yung nagtaas nun as congressman siya nun, yung kaya siya tinawag ng fat man eh. He authored that bill, di ba?
Siya.
Re- oh, raising it to twelve percent. Kaya naging fat man ang tawag sa kanya.
Eh, baka ng mga panahon na yun, kailangan eh, kung mga panahon na kung gumanda ang koleksyon, gumanda ang uh, kangay, uh, ekonomiya. Oh, di baba natin para makinabang mga kababayan natin.
So magpa-file ka rin ng bill na ganyan, reduction kasi si Leviste, meron ng si Leviste, Congressman Leviste, meron.
Hindi pa, hindi pa. Hindi pa, pero pag-aaralan ko. I, I don't want to talk off my hat.
Mm, yeah. And ironically, dahil sa pangit ngayon ng D P W H, nagiging pogi ang B I R at B O C. Mukha silang mga pogi ngayon. Hindi ba kayo nagsususpensya sa uh, ganong ka clean na whistle ngayon ng B I R and B O C?
<laughs> Eh baka naman malinis ka kumilos.
Ay, yung mga sa taas, ay yung mga sa ilalim.
Eh, ewan ko yung B O C, I cannot speak for B O C.
Oh.
Pero ang balita sa akin ng mga insider ko sa B I R, maganda. So, nagtitiwala ako.
Mga digital payments kasi ngayon, less human intervention.
Oh. Oo, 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 basta, um, basta walang, ano tawag doon, yung basta walang uh, human intervention.
Human intervention, yung mga negotiation, oh.
Basta walang human intervention, madali, safe eh. It, yun ang kailangan na gawin sa B O C.
Meron sa B O C, sinisira naman ng mga, mga ungas doon.
Ano? Kaya nga, digitalization talaga, ng uh, fully computerized dapat ang, uh, ang customs.
Oh. Di ba C C T V na sinisira yung mga computer nila para makaraket sila eh.
Yun ang nga, yun ang isa sa mga dapat i-check. Oh, blue ribbon yan. Ha?
Oo, di ba?
Kailangan ha? Kasi binibigyan natin ng funding ang B O C para mag-full computerized.
Oo, mga computerization nila. Oo.
Bakit ano yun? Baka tatanungin ng mga kababayan natin, bakit ano pakinabang doon?
Sinisira. Oo.
Oh, may manggagaling sa China, i-export sa Pilipinas. Merong nag-import dito sa Pilipinas. Ang, uh, ang, ang, ang usapan doon ay, ang ipadadala ay limang tonelada ng kung ano.
Yeah.
Di ba? Limang tonelada ng, let's say, uh, palagay mo, mansanas. Oh, limang tonelada ng mansanas. Palagay lang natin. Oh. Hindi naman pwede. Pero okay. Uh, pagdating dito, alam doon, kung fully computerized tayo, dito pa lang alam na na ilang tonelada, sampung tonelada. Sampung tonelada yung pagdating. Eh kung wala, human intervention na naman yan. Okay, doon, sampung tonelada, umalis. Pagdating dito, dalawang tonelada lang ang nakalagay.
Yung walo shabu.
O, oh, ayan na. Di ba? Kaya pero kung fully digitalized na, Mababaw, ang laki ng mababawasan. So matatax mo yung sampung tonelada. Di ba? Ganun eh. Hindi dalawang, dalawang tonelada lang ang natatax mo. Yung, yun po ang dahilan kung bakit sinasabi natin dapat fully digitalized na lahat as, so, uh, as much as possible.
Sana nga. May question, sir?
Statement kasi si Senator Ping, sabi niya, ah, ready na po ba kayo? Sabi niya, kung siya yung ilalagay niyo, may possibility na matanggal kayo ulit sa pwesto bilang Senate President and mabawasan yung mga miyembro ng majority. Ano po yung take?
Well, uh, so be it.
Kaya sila sila.
<laughs> Then, uh, ako naman ako, yeah, been there, been there, done that.
Been there, done that.
Uh, ako'y matagal ng takot, kaya hindi na ako nakakilala ng takot. <laughs>
Pero nagbigay po ba siya ng commitment na papayag siya sa November twelve, siya ulit yung mailalagay na Blue Ribbon Chairman?
Nagbigay siya ng commitment? Oo, sa, sa huli pag-uusap namin, which was about two, three days ago.
Oh, in-announce niya kahapon, di ba? In-announce mo, sir.
No.
Thank you.
Yeah.
Macho Black yan speaking.
<laughs>
Macho speaking. From, from one macho to another.
uh,
Okay. A question?
Hi, Sen.
ay, Maki,
Ay, hello, Maki.
Sorry naman.
long time no see.
Sen, ano lang, I'm just curious. You said kanina, frustrated si Senator Ping. Was it, uh, may nasabi ba siya? Bakit siya frustrated?
Source of frustration.
May kapangan ba? What is happening? Bakit niya masasabi na baka mabawasan ng majority? Sino yun? Yung mga na, nasa ganong eksena?
Yung kasing, parang pareho lang nung in-explain ko dati na uh, na-misinterpret ng iba yung mga salita ni Senator Lacson tungkol doon sa sinasabing insertions ng mga senador. Na-misinterpret eh. Okay, so that's one. The other is that, uh, yung doon pa lang medyo na, ano siya, eh, na, na-offend siya dahil na-misinterpret siya. Pangalawa, uh, during the course of the hearings, dalawang hearing, na pangatlong, dalawa, tatlong hearing ba? Um, so yung sumusunod na mga schedules, eh, papasok pa naman yung break. Ano? Uh, merong mga ayaw ng hearing. Merong gusto yung hearing, pinararating sa kanya. So, frustrated siya eh. Ano ba talaga? Ano ba, ano ba talaga?
Ano ba talaga, kuya?
Oo, parang ganun eh. Yun na, uh, Maki, more or less ganun yung uh, mga dahilan eh. Siguro, tapos, tapos kung ano-ano nababasa niya sa social media. <laughs> Di ba? Siguro, ganun na nangyari, kaya parang naging frustrated siya. I, I think that is the, the word that defines his uh, thinking during that time.
Thank you, Sen.
Ako, sir, yung the last time you were here, doon hindi ko akalain na magiging a week after ikaw na magiging Senate President. Pero during that copy and guesting, you were uh, talk, uh, you were talking openly about your talks with President Marcos about the I P, Independent People's Commission. And now, lately, nang maging Senate President ka, naglabasan na yan sa social media and sa ano, na your Senate presidency was decided during that meeting at the wake of the <laughs> mother of late Senator Mar Roxas. Doon daw na pag-agree na ikaw magiging next Senate President.
Suspecha lang ng iba yun.
Deduction nila.
<laughs> Suspecha lang yun.
So,
Eh, kasi, uh, nandun kasi si Mar.
oo.
Eh, si Mar siyempre nandun dahil ma- ma- mama niya, mama niya yung ano eh.
Ng mother niya yun. Oo. Pero nagdugtong-dugtong nila yung events, doon daw na-agree yung ano, agreement.
Mama niya yung... Oh, they connected some dots that were not, that were misplaced.
Mm. Connected.
<laughs>
It, it was really a senator's decision.
Oh, oh, sa matter, at that time, at that time,
Pero at that time, meron ng, uh, at that time, may mga ano na sa'yo na, ikaw na lang, S P.
nung nag-uusap kami ni Presidente, uh, oo. But I did not bring it up to him.
Meron?
I, I did not bring it up with him.
Oo.
Oo. Mm.
Kaya nung, mm, then he was not, he did not even raise it about it.
Uh, we didn't talk about it. Hindi, he was talking about D P W H.
Okay.
He was talking about, uh,
Sabi mo, ikaw yung nag-describe, galit na galit si Presidente.
oh, oh, he was talking that time.
Oo. At that time na pinag-usapan niyo, anong special mention niya about anong particular na galit ni Presidente sa D P W H?
Oh. Galit na galit siya no sa uh, ghost at saka um, tawag dito yung um, bloated.
Oh, yes. Mm-hmm.
Bloated D P W H budget, ghost, tapos substandard.
Mm-hmm. May mga quotable ka, quotes ka bang natatandaan na sinabi ni Presidente na imprint sa mind mo na naku, si Presidente, iba to, ibang galit na to.
Galit na galit siya.
Kasi na-mention mo nga, galit na galit si Presidente.
Well, in so many words, parang uh, siguro, uh, parang grabe sila, parang gano'n.
Mm. Nakapwa, kasi speaker nun, pinsan niyang buo.
Hmm.
Para bang feeling niya betrayed siya na nandiyan yung anak ko, majority ang anak ko dyan.
Siguro, pero the, I could ca- capsulize it into that phrase siguro na mahirap ng word for word yung mga pinag-usapan namin dahil back and forth eh.
Mm. Pero yung impression sa'yo, oh,
Ang great, ang impression sa akin is gano'n eh. Yung talagang grabe sila.
oh, to the point na parang
Ganun. Kulang na lang hampasin niya yung mesa. <laughs> Oo, oh, ganun.
na feeling betrayed siya, di ba? He was feeling na, akala ko protektado ko, doon yung anak ko, doon yung pinsan ko.
Yeah. Everything is fine. Oo, akala niya everything is fine.
Mm.
Ganun eh.
Yun ang napag-usapan namin, hindi namin napag-usapan yung Senate Presidency.
So what can you promise this time sa twenty twenty-six G A A?
Sa mga tarapang, hindi, hindi namin napag-usapan yung, yung um, speakership eh. Hindi rin namin napag-usapan eh, pero may, may nagbe-break up noon. Ah. Yung isa sa mga lumapit sa amin, yung tinatanong, oh, ano daw ah, si ganito daw, si ganyan, ganyan.
Ah, at that time, wala. Oo.
Wala, hindi, hindi siya umimik, hindi rin ako umimik.
Kaya ng pangalan, anong pangalan na narinig mo nun na speaker daw at that time?
Na pinag-uusapan, si Toby tsaka si Albi.
Oo, na pangalan. Oo, at that time.
Oh.
<laughs> Di ba kasi sila yung binabanatan sa ganun eh.
<laughs> Oh.
The black propaganda sila at that time.
Oh, oh.
Oo, si Toby yan, tsaka si Alfie.
Oh, yun. Parang sagot ata namin, bahala sila, parang. <laughs>
Two weeks later, sila natanggal na si Speaker Martin noon.
Oo nga, oo.
Kaya two weeks apart lang yung changes sa ano nyo eh.
Uh, kaya nga, eh, oo. Pero sa amin talaga, ano na yun, during that time, eh, ano na yun, may mga usap-usapan na kami sa mga kasama namin.
Sa Senate yun, pero oo.
May mga, oo, may mga kumakausap sa kanila.
Any more questions before we get Senator Sotto in trouble?
Yeah.
Are you, are you, okay.
Uh, oh, no more? So, we will look forward mamaya sa, sa hearing kasi a-attend si Sir to make sure yung kanyang Independent People's Commission gets
Mm, yeah, yan, oh. O kasi nga, meron ako yung ipapasok na, well, una, tignan ko kung okay yung sunset provision para sa I C I, sabi natin.
mm, mm, ayun.
Pagkatapos yung power to initiate prosecution.
Constitution, meron bang chacha?
Prosecution.
Meron bang chacha akong nari, nararamdaman dyan?
Hindi yung I C, I C P, ano, I P C, na magkaroon ng power to initiate, power to initiate prosecution.
Ah, ah. Ah, okay, okay. Ah, okay, ay, ay, ay. Kala ko yung chacha yung narinig ko. O, is it the end of it?
Hindi.
Wala nang...
Ay, malayo yun. Malabo, malabo yun.
Oh, dahil, oo.
At this point, no, lalo na ganyan ang daming pinag-uusapan. Importante muna, patinuin muna natin ang takbo ng gobyerno, budget ng gobyerno, uh, gamitin na tama ang uh, pondo, pagkatapos uh, umangat ang ekonomiya. Yun ang pinakamagandang mangyari sa bansa natin at this point. Eh. Maraming pagkakataon eh, huwag natin sayangin itong mga pagkakataon na ito.
Ang O P tsaka O V P, tapos na yung okay na sa Senate yung budget nila, di ba?
Oo, yung budget nila tapos na.
O P and O V P, ito yung mga agencies na lang.
Mm-hmm.
Ang,
Oo, mga agencies na lang, uh, ongoing pa yung kahapon nata, D N R eh.
yeah, kaya yung lumabas yung Department of Water na ano.
Oh, D N R. Mm. Okay, sige.
Anyways, if there are no more questions, I would ask Senate S P Tito to give his takeaway or message.
Yo, thank you very much. Uh, wala, yun lang. Maraming salamat.